Magandang umaga, kaibigan. Maligayang pagdating sa DrinSuccessFuel Channel. Ngayon, pag-uusapan natin ang isang napakamahusay na konsepto na maaaring baguhin ang paraan ng iyong pag-set ng mga layunin at pag-abot sa mga ito. Alam mo ba na ang karamihan sa mga tao ay mas maraming oras na ginugugol sa pagpaplano ng kanilang mga bakasyon kaysa sa pagpaplano ng kanilang buhay? Kaya narito ang pitong aral mula sa aklat na The 12 Week Year nina Bryan P. Moran at Michael Lennington, kung saan makakakuha ka ng mas marami sa loob ng 12 linggo kaysa sa ibang tao sa loob ng 12 buwan. Isa sa mga pangunahing prinsipyo ng 12-week year ay ang pagtuon sa mas maiikli at tiyak na mga panahon upang mapabuti ang iyong pagganap at makamit ang higit pa sa mas maiikli at nakatuon na oras. Ang aklat ay nagmumungkahi na ang tradisyonal na proseso ng pag-set ng mga layunin sa loob ng isang taon ay may depekto dahil nag-uudyok ito ng procrastination. Karaniwan, ang mga tao ay nagsisimulang gumawa ng makabuluhang progreso sa kanilang mga layunin sa huli ng taon. Pero paano natin ito maiiwasan? Simple lang, dapat tayong mag-adopt ng 12 linggong plano at tratuhin ang bawat 12 linggong panahon na parang isang buong taon. Ang ganitong pananaw ay nagbibigay ng pakiramdam ng urgency at focus na nagtutulak sa atin na kumilos ng mas pare-pareho at makamit ang mga resulta. Ang unang aral ay ang pagtuon sa mas maiikli at tiyak na mga panahon. Sa halip na mag-set ng annual goals, bakit hindi natin subukan ang pag-compress ng mga ito sa 12 linggong mga panahon? Isipin mo ang isang sales team na karaniwang nag-set ng mga annual revenue goals. Sa huli, madalas silang bumabagsak sa isang cycle ng complacency sa mga unang buwan at nagiging abala lamang sa huli ng taon. Pero nang lumipat sila sa 12 linggong cycle, nagsimula silang tratuhin ang bawat quarter na parang isang buong taon. Ang pagbabagong ito ay nagdulot ng malaking pagbabago sa kanilang diskarte sa mga araw-araw na gawain. Ngayon, hindi na nila maaasahan ang pagkakaroon ng maraming buwan upang makahabol, kaya't nag-adopt sila ng mas disiplinadong diskarte sa pamamahala ng oras at pag-set ng mga layunin. Pangalawa, ang urgency at immediate feedback loops. Isipin mo ang isang tao na nahihirapan sa kanilang fitness goals. Nagtakda siya ng layunin na magbawas ng timbang sa loob ng isang taon, ngunit madalas siyang naliligaw ng landas. Ang mahabang panahon ay nagbigay daan sa mga rason para sa mga hindi natupad na workouts. Pero nang gamitin niya ang 12 linggong framework, napilitan siyang mag-focus sa mas maiikli at tiyak na deadline.
Bawat linggo ay naging kritikal sa kanyang tagumpay. Ang mas maiikli at mas madalas na feedback loops ay nagbigay daan sa kanya upang agad na maayos ang mga pagkakamali na nagresulta sa mas mataas na antas ng commitment sa kanyang fitness journey. Pangatlo, ang pagtuon sa mga prioridad. Isipin mo ang isang kumpanya na gumagamit ng 12-week year upang matulungan ang kanilang leadership team na mas mabuting i-prioritize ang kanilang trabaho. Bago ito, madalas silang nalulugmok sa mga pang-araw-araw na gawain at reactive problem solving. Pero nang simulan nilang itakda ang mga layunin para sa bawat 12 linggong cycle, naging mas malinaw ang kanilang mga prioridad. Ang bawat linggo ay nakatali sa isang mas malaking layunin, kaya't mas kaunti ang oras para sa distractions at busy work. Pang-apat, ang pag-aalis ng comfort ng oras. Ang kaalaman na mayroon tayong isang buong taon upang makamit ang isang bagay ay nagdudulot ng maling pakiramdam ng seguridad. Kapag ang oras ay nabawasan sa 12 na linggo, hindi na tayo pwedeng maging complacent. Bawat action ay mahalaga at ang progreso ay patuloy na nasusukat. Ang mga halimbawa mula sa 12-week year ay nagpapakita na sa pamamagitan ng pagtuon sa mas maiikli at tiyak na mga panahon, mas malamang na manatili ang mga individual at mga team sa tamang landas at makamit ang kanilang mga layunin ng mas pare-pareho. Panglima, ang pag-set ng mga tiyak na layunin. Ang mga manunulat ng aklat ay nagbigay diin sa kahalagahan ng pagtatakda ng malinaw, tiyak, at nasusukat na mga layunin. Sa pamamagitan ng pagdefina ng kung ano ang tagumpay sa loob ng 12 linggong panahon, nagagawa ng mga individual na lumikha ng mga actionable plans na nagtutulak ng mga resulta. Ang mga halimbawa sa aklat ay nagpakita kung paano ang mga tiyak na layunin ay nagdadala ng kalinawan at nag-uudyok ng aksyon. Pang-anim, ang paglikha ng mga lingguhang plano upang makamit ang mga layunin. Ang mga manunulat ay nagmumungkahi ng pagbibigay diin sa mga lingguhang plano. Ang ganitong estruktura ay nagbibigay daan para sa regular na pagsusuri ng progreso at mga kinakailangang pagbabago sa mga estratehiya at aksyon. Ang mga lingguhang plano ay tumutulong sa mga individual na i-prioritize ang kanilang mga pangunahing aksyon at manatiling nakatuon. At panghuli, ang pag-implement ng accountability. Ang accountability ay isang mahalagang elemento ng 12 linggong taon. Ang pagkakaroon ng mga accountability partnerships o grupo ay makatutulong sa pagbibigay ng suporta at motibasyon na maaaring magpataas ng commitment sa mga layunin. Sa pamamagitan ng pag-uulat ng progreso sa mga kasamahan, nagiging mas disiplinado at nakatuon ang mga tao sa kanilang mga layunin. Kaya mga kaibigan, ang mga aral na ito mula sa 12-week year ay nagbibigay ng praktikal na balangkas para sa pagpapabuti ng produktibidad at pag-abot sa mga layunin.
Huwag kalimutang ipagdiwang ang iyong mga tagumpay, gaano man ito kaliit, dahil ito ang nagpapanatili ng ating motibasyon. Salamat sa pakikinig. Kung nagustuhan mo ang ganitong uri ng nilalaman, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel upang suportahan ang aming team. Hanggang sa muli!